Panalangin kay San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan at imposibleng bagay. O maluwalhating apostol, San Judas Tadeo, tunay na kaanak ni na Jesus at Maria. Ipanalangin mo akong labis na kaaba-aba. Gamitin mo na mamanhik ako sa iyo, ang natatanging karapatang ibinigay sa iyo upang magdulot ng nakikita at mabilis na tulong kung saan mahigpit ang pangangailangan nito. Saklolohan mo ako upang makatanggap ako ng kaginhawahan ng loob at tulong ng langit sa lahat ng aking mga pangangailangan, pagsubok, at pagdurusa, lalong-lalo na sa kagipitan dinaranas ko ngayon. Banggitin ang kahilingan. Ipagkaloob mong purihin ko ang Diyos kasama mo at lahat ng mga banal magpakailanman. Amen. San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan. Ipanalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, At sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.